Ah, nandito pa rin ng
So hello guys, good evening to all of you. So nandito kami sa ano, Constanza, Romania, inuulan. So first shore leave and uh, belating, o belating ba yun o belated?
belated
Belated birthday celebrant sana, kailang naulan. Um, maghahanap kami ngayon ng ano, makakainan kasi nga sa... So guys, sorry naputol. Um, anyway, so yun nga. Um, so nung August twenty-seventh birthday ko, sobrang tahimik, di ba? Parang wala lang nangyari.
birthday natin.
O, birth, oh, birthday pala namin.
Happy birthday, sir.
Oh, happy birthday. <laughs> Okay. So ngayon, pinalat na makalabas, di ba? Walang operation, sabihin, ship pwede lumabas, di ba? Bukas pa daw ng umaga operation. Kaya, yan, tingnan nyo yung mga scenery na yan. Tingnan nyo, ang ganda, di ba? So, maski umulan, okay na rin, di ba? At least nakalabas. So guys, enjoy the scenery. Chichirya.
Chick Syria.
Ah, okay. So, marami daw ano dito, chichirya.
Chick Syria, Chick Syria.
Akala ko naman yung ano, cheese curls. Yun pala, chicks. Di ba?
Syria.
So, maraming chicks dito. Uh, tingnan natin kung makakakuha tayo sa ating video ngayon. Wala pa. So, kung alam ko lang na ulan, dapat dinala ko yung payong ko eh. Yung payong na, na ano, na pulot ko sa Tres na Italy. Si Cadet oh, tahimik oh.
Oo.
First time ba nakalabas? Oh, wow. So, ano masasabi mo sa shore leave? Ulan, no? Wala.
Maulan na shore leave ngayon. Pero okay na rin.
Maulan. Hmm, ayan na, ayan na, meron na, meron na, meron na, meron chichirya.
Ayan na, ayan na. Chichirya.
Meron na.
Ayan o.
Nako, licogenic, licogenic ang chichirya.
Naka, nakatingin na ba kayo?
Uy, ang ganda ng yate, oh. Wala pa akong nakikita ng chichirya.
Kulay, ano sir, kulay brown yate.
Ayun, ang ganda, oh. Ayun, tignan nyo yun, oh.
Uy. Pero mo ako sa yate Euro.
Ayun, nagpipicture, picture. So, wala pa ba tayo nakikita ng chichirya?
Ayan na. Ayan na, nakita na.
Ala na, saan, asan, asan?
Ayan na.
Ayun. Okay. So, para kay Al, chichirya na daw yun.
Hi guys. Saan ba? Ayan, go. Hi guys. Welcome to the guys. And shutdown.
Ayan, may nakita na akong chichirya nasa likod namin na.
Ayan. Asa? Nasa likod. O, sige. Gamitin natin ang power ng three sixty. Mm. <laughs> Hindi ko nakakita, hindi ko nailingon, but uh, mabibisto tayo.
Gabi
So tingnan lang natin kung ano nangyayari. So yan ang maganda sa three sixty. Siya ang magpapakita. Diba?
Siya na lang ang bahala sa three sixty.
Mm-hmm. So after the maulan na lakad, at nakakita ng sabi nga nung kasama ko na chicheria, ah, nandito kami sa parang stage na festival nila. Usually sinabi to ng uh, safety officer na babae na sumampa kanina. So ito yung festival nila. So try natin tingnan kung ano ba meron dito. Ah, para siyang uh, night market na may mga kainan din. So let's go guys. So kinancel namin yung ano, yung lakad. Or sabihin ko, kinancel ko muna yung lakad kasi lakas ng ulan, no, tingnan nyo.
Grabe, basang-basa na kami.
So first <laughs> time kong mag-shore leave ng maulan na ganito. So parang baliwala shore leave ba? Diba? O, paano yung chicharon mo, Al?
Wala, wala ngayong chicharon dito.
Wala, wala pa. Eh sana magandang puntahan doon, no? Yung mga sumasayaw.
Pag ganun pa yung ano.
Kaya lang di mapuntahan eh dahil maulan. Guys, change plan. Maulan. <laughs> Balik dun sa ano, balik dun sa restaurant. Sayang di natin napuntahan yung ano. Di natin napuntahan yung mga concert. At hindi kaya ulan. Kung makita nyo yan, oh. Grabe. First time ako nag-shore leave na maulan, ha. Guys! Basa yung sapatos nila! At pagkatapos po ng aming mahabang lakaran na ulan, okay lang ho kasi nakita na ho namin yung uh, pirate boat. So ayan ho, tignan nyo. Yan. Oh, sino yun nandun? Oh. Alright. Dito kayo. Uy, mahulog kayo ah. Tapos meron din ditong semi-submarine, ayun oh. Di ba? Wow. Ayun, meron din doon pirate boat. Puro pirate boat na nandito. Wala nang tao. Parang babalik na naman kami dun. Okay.
Wow. Ano kadet? Kamusta first shore leave mo?
Ayos po, sir.
Ha?
Ayos po.
Ayos pa? Blessing ba? <laughs> Ano? <laughs> Kamusta? Ice cream? So ayan po guys, nakakita na po kami ng restaurant. So ang problema dito is uh, walang English, Romanian language. O, kita mo, kita mo si second engineer, oh. Busy busy, oh. Ayan oh, tinatranslate niya. <laughs> So ganito nangyayari, parang katulad sa China na ginawa ko. So para makita ko siya na English, ayan, grilled squid tentacles, diba? Ginawa ko sa China to dati, kung hindi ko ginawa yun, malamang aso ang nakain namin. <laughs> So anyway, busy kami kaka-review kung anong kakainin namin. So lahat na kami, ayan, tignan nyo, gumagamit na ng Google Translate para lang malaman kung ano tong kakainin namin. At tulad nito, ayan o, whole squid with fried potatoes. Okay yun. Pero ito ako naglalaway sa ano, itong grilled squid tentacles, diba? At saka itong ano maganda dito, grilled meat or pork, diba? Or grilled pork muscles. Wow, with pork wedge and Okay, so nahinto yung recording ko. Iniulit ko nga, um, ito na. Ayan, katulad niyan. Whole squid with fried tomatoes. Oh, dito na lang ako. Yung tentacles, tingnan natin kung anong ano. Kung ano ang masarap. Ano, Al? Kamusta? Busy-busy ka dyan, ah. Ano meron?
Gumagalaw yung letter.
Gumagalaw? Huwag kang gumalaw.
This one? Okay.
<clears throat> How big is this? This uh, two hundred grams?
Uh, this one is uh, tentacule, and uh, the fried potatoes is uh,
Yes, yes. Ah, two hundred grams. So this, I think, is one meal.
yeah.
Ah, okay. Yeah, okay. Do you accept credit card?
What?
Credit card, do you accept credit card? No.
Yeah, card.
Okay, okay, yeah. So just uh, separate mine because I'm going to pay with the card.
Okay.
So this one, ten thousand calamares. Do you have rice here? No.
What?
Rice.
Rice?
Yeah, do you have? No.
No.
No, okay. So one of these. Then how many was one, two, three, four, five, six. Uh, six Heineken.
Draft or uh,
Draft. Uh, draft. How much is the draft?
uh the big one is uh twelve and uh, the small one is uh, nine.
Okay, the twelve. So six.
Six.
So I'm going to pay that in card. The uh, the.
The potatoes.
Okay, so naputol yung recording. Ewan ko kung na-cover lahat. So ayun yung ano, yun yung in-order ko. So it's uh, belated happy birthday.
This one? Uh, two hundred thirty is uh, the calamar and the potato fried potato is uh, one hundred.
Kahit papaano libre natin ng mga tropa ng uh, beer. So Heineken.
Is uh
Guys, ito na yung beer, oh. Ang sarap.
Ay, sarap, grabe. Ba ba't iba ang lasa sa labas ng beer na pag shore leave?
Ah, grabe. Ang lamig sa lalamunan. Sobra.
Basa. Basa sa saya.
Nabasa kami sa ulan pero worth it naman yung draft beer, sarap.
Happy belated, happy birthday sa atin, sir.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Birthday.
Yay.
Ah?
Thanks.
Birthday.
Thank you.
Birthday.
Yun.
Sige, sa pang round pag naubos yan akin na yan. Okay, nandiyan na ako yung pag. Alright guys, nandiyan na pagkain namin. So,
Uh, there. It, uh, no, uh, hold.
Chicken, grill chicken.
Uh, no, uh, the, um, um,
Uh, grill, grill pork.
Pork, pork sa atin, pork.
this is here.
nako, nagkakagulo kami, Brad.
Kakagulo na kami.
Alright.
Hi, sir. Here.
Okay.
Yeah, and uh, the calamar.
Calamari.
Calamari.
And take.
Ah? So, grilled.
Yeah, here.
Grilled.
The tentacles. Who's the tentacles?
Uh, do you want here the?
Oh, it's sweet. Ah, sa'yo ba yan? Squid sa akin. Ay, ito, ito na yan. Hindi, squid yun. Grilled ba sa'yo? Sa akin kasi, kwan sa atin ito.
Ito ata, sir.
Ito sa atin.
Ah, okay. Wait, wait, wait. Ah.
Yeah, yeah, I think there is. But this is uh, entree. Is uh, on uh, and uh, there is uh, just uh, tentacle.
Tentacles, that's mine. It's the tentacles.
Ah, sir.
Yes, that's the tentacles. Alright, mine. Alright. Oh, ito pala yung tentacles.
Yan na yan sa'yo.
Wow. Nice, hindi ako mabubusog dito. Tapos, ano yan? Ito, yung meat. Kanino yung meat?
Oy, oy, di.
Sa'yo yung isa.
Ayan. Ano pa kulang?
Sa'yo na ata to.
Yan.
Sa'yo yan, sir. Pareha tayo eh.
Dalawa, dalawa namang pork eh.
Sa'yo ata to.
Ayan.
Sa'yo pork, sa'yo pork.
Sa akin yan, sir.
Ayan, ano yan eh. Parang yung...
Sa'yo, sa akin na to.
Kanino yan?
May pork pa isa.
Ha? Pusit yan. Yan ang pusit.
Pusit yan, sa'yo yan.
O, yan yung sa'yo.
Sa'yo nga yan. Hindi mo sinabi grilled eh.
Ayun,
Oh, yan na yan.
Ayan. O, ito.
babasin.
O, ayan.
Sa'yo yan.
You can help me? Thank you.
Opa.
Ayun, sa tawang pala to eh.
Oh.
Yan.
Ayun, ito sa akin to.
Ayan, ayan. Sa kanya daw yan. Alright, sige guys. O, picture, Detsky.
Roy. Picture muna, Roy.
Picture, then post dun.
Sir.
Siyempre.
Pare pala, sir.
Dito naka-video yan, Brad.
Nakanda na.
Guys, nandito na yung mga pagkain namin, oh. Di ba? Ang sasarap.
Oh, yabang! <laughs> O, sige guys, good appetite. So, ayan guys, natapos na yung ano namin, shore leave namin. So, nakita nyo yun, oh. Tapos na yung pagkain namin. So, pay bills, tapos uwi na, pahinga dahil bukas ng umaga may operation daw. Ewan ko, sana hindi muna mag-operation, di ba? Para makapagpahinga ako ng konti. So guys, thank you very much. Uh, see you in my next vlog.